Ngayon, dahil 15 years anniversary, tatanggalin na. Yan. Wow! Malutong-lutong pa, babe. Malutong-lutong.
<laughs> Okay na to.
Ah, hindi!
Ginupitan ni Mariel Rodriguez ang bigote ng kanyang asawang si Senator Robin Padilla at labis ang kanyang tuwa dahil matagal na niya itong wish. Ayon kay Mariel, ito na ang biggest gift para sa kanya ngayong 15th wedding anniversary nila. Bagamat simpleng bagay, may malalim itong kahulugan para sa kanya bilang simbolo ng tiwala at pagiging bukas nila sa isa't isa. Game rin si Robin, kaya naging isang masayang bonding moment para sa mag-asawa.
At ngayon, nakailang birthday din, ilang Pasko na ginawang wish, na ilang beses din naudlot. Siguro mga nakatatlo. Naudlot yung pinangakuan ka na tatanggalin na, tapos hindi naman tinanggal. Ngayon, dahil 15 years anniversary, tatanggalin na. Yan ang Wow! Malutong-lutong pa, babe. Malutong-lutong. <laughs> Hi, salamat. Marami na ring dasal. Alam mo, ang moral dito sa story na to, I never give up.
Okay na to.
Ah, hindi!
Okay lang, ganda oh.
Kaya sasabihin ko pa naman na never give up. Tuloy lang na magdasal na matatanggal. At matatanggal din. Ah.
I'll see you there, Bob.